Guys. Thank you, Lord, sa aming biyaya sa umaga nito. Bless mo po sa linggo na itong aming almusal kasama ko yung aking apo. Tuwing umaga kasi nag-almusal kami ng kape. Kaya lang, meron kaming saging, kaya ito'y saging yung almusal namin ngayon. Diba? Kayo ba'y lahat nag-almusal na at pumunta na ng simbahan? O kaya kung hindi kayo pupunta ng simbahan, makinig na lang kayo ng mesa sa may cellphone o kaya sa TV nyo. Kasi uso naman ngayon, pwede naman. Kasi dito sa Santa Rosa ay ano ngayon, alert ngayon, gawa na may mga sakit, yung ubo, ewan ko ano ba yung sinasabing sakit ngayon. Kaya dito sa amin ay bawal ang mga batang lumabas. Kaya ayan yung aking apo. Ayan, lagi kong kasama. Ayan. Yan ang papalit kay nanay pag gawa-gawa ng longgi. Mag-almusal na kayo. Masarap ito. Mura lang. Tapos masarap, mas masustansya pa. Masarap siya. Ito nilagyan ko lang ng konting harina. Pinirito ko. Dahil sabi ko sa apo ko, mag-almusal kami at magluluto ako ng saging. Kaya ginawa ko, nagprito ako ng saging at mainit-init pa. Diba? Masarap siya, diba? Tapos samahan ninyo ng kape. Kaya blessed Sunday tayo ngayon. Mag-almusal na kayo din at para mamaya mag-exercise na naman at gagawa na naman tayo ng content natin. Lagyan ko lang ng konting asukal ito. Halaga ng 20 pesos po, bumili ako ng saging at harina. Tapos mantika, konting asukal. Kasi tayong mga Pilipino ay madiskarte sa buhay. Kasi huwag natin isipin yung nasa lamesa natin na may ham, hotdog, kung hindi naman natin kaya bilhin. Ito na lang kasi medyo mura-mura. Masustansya pa at mura pa. Eh, tayong mahirap, ay hindi na natin masyadong pansin yung mga hotdog kasi medyo mahal. Tapos may ham. Mga mayayaman, kaya nila bumili ng gano'n. Diba? Kain kayo. Ano, may abot na nila. Kain kayo. Kasi kami nag-almusal.
Kasi ako, mapagmahal ako sa mga apo ko. Pagising sa umaga, lulutuan ko sila. Kaya ako, ayan, ginising ko na para makaluto na at makaalmusal kami dalawa. Yan ay mga alaga ko simula nung mga sanggol pa sila. Ako na nagpalaki, kahit na may mga magulang yan. Sa panahon ngayon kasi, kailangan natin ipakita ang pagmamahal sa mga apo. Kasi pagdating ng araw, sila din po ang gagabay sa atin. Kahit wala man tayong kayamanan na iiwan sa mga anak at mga apo. Halimbawa, wala na kayong asawa, o di ba kasama ninyo anak nyo na may mga anak din, kaya alagaan niyo yung mga apo mo. Tulad sa akin, ang asawa ko ay malayo na at nagtrabaho na raw siya. Eh, kaya ako na lang dito sa bahay at ng aking mga anak at apo. Kaya yan, kasama ko dito. Huwag natin isipin yung mga problemang dumarating. Gabayan natin ang mga anak natin at mga apo natin para pagdating ng panahon, sila din ang mag-aaruga sa atin. Kung tayo man ang iniwan ng mga anak natin, ng asawa natin, dahil may mga pamilya na, tayo-tayo sa loob ng bahay ay magsama-sama. Lagi natin tandaan, walang imposible kay Lord. Makontento tayo kung anong meron tayo. At kung anong meron sa hapagkainan, pasasalamatan natin sila, di ba? Pa-share and follow ng aking page at God bless po sa inyo. Bye-bye! Magsimba na po kayo. Maraming maraming salamat sa inyo, lalo-lalo na sa aking mga followers. Maraming salamat sa inyo at hindi ninyo talaga si nanay pinabayaan. Bye-bye! Pa-share and follow sa aking page.
Mama, niluluto ko pala doon eh.